Naniniwala ka rin ba na lahat ng tao dito sa mundo ay ipinanganak na merong mabuting puso, merong dalisay at busilak na puso? Ako, naniniwala po ako rito na lahat tayo, lahat ng taong ginawa ng ating Diyos, ginawa ng ating Ama, ay mabubuti. So, lahat ng nilalang niya, mapatao man yan, hayop, diba, mga puno, halaman, lahat ng nabubuhay dito sa mundong to ay merong saysay or merong kabuluhan, di ba? Kung bakit sila nag-i-exist sa mundong to is merong dahilan, may purpose kung bakit sila ginawa ng Diyos. So, merong mga taong yung sa tingin natin masasama, diba, gumagawa ng mali. Ito ay sa kadahilan ng nagagawa nila to dahil sa sitwasyon na meron sila or kung papaano sila pinalaki ng kanilang mga magulang, kung ano yung komunidad na nakalakihan nila, diba? Minsan dun natin na-adapt yung mga ugaling kumbaga hindi maganda, diba? Kung papaano tayo lumaki, kung saan tayo lumaki, di po ba? Pero kahit pa kumbaga naligaw ng landas sa isang tao, kumbaga nakagawa ng masama, meron at meron pa rin niyang kabutihan sa kanyang puso. So, dito sa video kong to, meron akong i-share sa inyong napaka-sobrang, napaka-inspiring na kwento na talaga nga namang maantig ka sa kwento ng kanyang buhay. Nung nalaman ko nga, nung panood ko yung kwento niya, kwento ng buhay niya, sobrang tumagos sa puso ko at talagang na-relate ko yung buhay niya sa buhay ng isang napakabuting alagad ng ating Panginoon. Ito ay si Saint Paul the Apostle. Yung kwento ng buhay niya ay parang kumbaga naisip ko si Saint Paul na grabe talaga. Sobrang nakaka-amaze talaga si Lord kapag siya ang gumawa or siya ang bago sa isang tao. Talagang sobrang ma-amaze ka sa transformation na maaari niyang gawin sa isang tao. So sobrang, 'di ba, nakakamangha si God.
So, itong kwentong to is kwento ng isang lalaki na lumaki siya sa hirap. And sa sobrang hirap niya, tumira sila ng kanyang anak. Meron siyang anak na isa, tumira sila sa loob ng jeepney. So, for 2 years, tumira sila sa loob ng jeep. So, dahil nga sobrang hirap ng buhay nila, dun sila natutulog, dun sila kumakain. Pero itong lalaking to is meron siyang unique personality. Yung kanyang personality ay napaka-jolly, siya ay nakakatawa, nakakapagpasaya sa maraming tao. So, yung taong to, kumbaga, yung talentong binigay sa kanya ni God, which is yung kanyang jolly personality, yung funny, napaka-funny niya, is ito yung naging puhunan niya para sumikat, para maging artista, para yumaman, para magkaroon ng pera at mabili niya lahat ng gusto niyang bilhin. So, before daw, sabi niya, nung sobrang hirap ng buhay niya, halos, halos murahin daw niya ang ating Diyos, ang ating Panginoon. So, sinasabi daw niya na, bakit ganito? Sana patayin mo na lang ako kasi ganyan, ang hirap ng buhay nilang mag-ama. So ngayon, nung nagkaroon ng opportunity at na-discover siya yung talento niya, sumikat siya, yumaman siya. So, nagawa niya lahat. Kumbaga, nasa kanya na lahat. Fame, money, diba? Kahit anong gusto niyang bilhin, nagagawa niya. Kahit na naghirap siya, merong reward na binigay sa kanya si Lord. Diba? Kahit pa sabihin mong minura niya once ang ating Panginoon is, kumbaga, sobrang mahal pa rin siya, diba? Sobrang mahal siya ng ating Panginoon to the point na sumikat siya, nakuha niya lahat ng gusto niya, yumaman siya. And nung yumaman siya, nakalimot siya. Hindi siya, kumbaga, hindi niya binigyan ng pagpupuri ang Panginoon. Diba? Napariwara siya, na halos lahat daw ng bisyo nagawa niya. Lahat ng bisyo nagawa niya. And kumbaga nalunod daw siya sa sobrang, dahil nga sobrang mapera, sikat, nalunod siya doon. Nagyumabang siya, ganon. And to the point na halos bumalik na naman siya sa hirap dahil nawalan siya ng trabaho, nagkaroon ng pandemic, diba? Nawalan siya ng kita. So, halos bumalik na naman daw siya sa ganon. Nagbisyo na naman daw siya, nag-inom, ganyan. Until nakita niya yung kanyang girlfriend na umagang-umaga, lagi daw niya napapansin yung girlfriend niya na Gumigising ng maaga. And one time, nakita daw niya yung girlfriend niya nagbabasa ng Bible. Yun pala, panay ang pray ng kanyang girlfriend na sana magbago magbago siya, na ganito. So, dun daw niya na-realize or kumbaga, dun nagising, dun siya nagising. Dun niya unti-unting kinilala ang Panginoon. Dun niya unti-unting pinapasok ang Panginoon sa buhay niya. Nung time na yon, nung nakita niya yung girlfriend niya na nagbabasa ng Bible at kumbaga pinagpe-pray. Siyempre, di ba, kung mahal ka ng isang tao, gusto niya maging maayos ka, di ba? Mapalapit ka sa Panginoon. So, yun yung turning point na kumbaga bumangon siya ulit, di ba? Ito nga itong lalaking to, isang beses nga daw, is naisipan niya talagang magpakamatay. Ito yung nag-viral na gusto niyang tumalon sa isang hotel. Mula sa taas ng isang hotel, to tatalon na siya. Sa sobrang bangag daw siya, depressed, ganyan. So, halos lahat ng, kumbaga, masamang gawain, mga makamundong gawain is nagawa niya. Pero dumating yung point na talagang nagbago siya. Nakilala niya yung Panginoon. Nagising siya. Yun. And nung time na yun, unti-unti siyang bumangon. Tapos ngayon, ang napaka ma-amaze kayo dahil isa na siya sa mga tagapamalita nagpi-preach. Kumbaga, hindi niya kinakahiya na nanggaling siya sa masamang mga gawain, pero ngayon, kumbaga, nakilala niya ang Diyos at nagbalik loob siya. Katulad na katulad ng kwento ng ating apostol na si Saint Paul, 'di ba? Before, isa siya sa mga nagpe-persecute, isa siya sa mga nagbibilanggo, naghahatol, sinasaktan niya yung mga naniniwala kay Jesus, 'di ba? Hindi niya pinapaniwalaan si Jesus noon. Pero dumating yung time na may nagpakita sa kanya isang maliwanag na ilaw at narinig niya ang boses ng Panginoon na si Jesus na sinabi niya, bakit mo ko hinahatulan? Bakit mo ko pinapersecute? Na, di ba? Na wala namang ginagawa si Jesus. Ang tanging ginagawa niya lang is ituro yung mga magandang balita galing sa ating Ama, galing kay God, di ba? Pero itong si Saint Paul, nabulag siya dahil sa liwanag na nakita niya.
Pumunta siya ng Damascus at merong isang tao na nagsabi sa kanya, ito si Ananias, isang alagad din or tagasunod ni Jesus, na si Saint Paul the Apostle daw ay pinili. Siya ay pinili para or hinirang para maging alagad ng ating Panginoon na si Jesus at ipamalita yung, 'di ba, yung magandang mga nangyayari sa kanya, yung pagbabago na naranasan niya sa buhay niya simula nung nakilala niya ang Panginoon, simula nung nakilala niya si Jesus at ang ating Ama. So, 'di ba, sobrang laki ng transformation na ginagawa ng ating Panginoon sa lahat ng taong nakakilala sa Kanya, sa lahat ng taong kinikilala siya. Kahit gaano ka pa sa tingin mo karumi or kasama, kapag nakilala mo ang Panginoong Jesus, kapag nakilala mo si God, sobrang, alam mo yon, yung sobrang laking maibibigay sa buhay mo, maitutulong sa buhay mo. Ito ang kwento ng lalaking to na sinasabi ko sa inyo, naging artista, naging sikat, ay si Kuya Jobert, 'di ba? Sa nakakilala sa inyo, napaka-komedyante niya, 'di ba? Akala mo napaka walang problema, masayahin, pero sobrang laki, ang dami pala ng pinagdaan niya sa buhay. Pero ngayon, sabi niya, pinangako daw niya na hindi-hindi na siya babalik sa masama. So ito ang ginagawa niya is nagpipreach siya, nagpapatotoo siya sa mga pagbabagong ginawa sa kanya ni Jesus, ng ating Panginoon, ni Lord. So pag narinig niyo siyang nag-preach, sobrang mamamangha kayo at talagang tagos sa puso yung mga sinasabi niya dahil mismong siya personally na-realize na nabago ni Jesus, nabago ng Panginoon yung kanyang buhay. So, sabi nga niya, lahat daw ng kumbaga yaman, ano man ang makuha mo sa mundong to, sa ibabaw ng mundong to, yaman, kasikatan, iba, lahat ng pera, makahawak ka man ng gaano kalaking pera, mansyon, walang silbi yan. Walang silbi yan kung hindi mo nakikilala ang Panginoon. Kung hindi mo pinapapasok sa puso mo at sa buhay mo ang Panginoon. Hindi ka magiging masaya at hindi ka magiging payapa sa buhay mo. So, ang pinakasusi para magkaroon tayo ng tunay na kaligayahan na hindi mabibili ng pera is yung, kumbaga, naniniwala tayo kay Jesus, gumagawa tayo ng tama, ng mabuti, hindi lang dahil sa kailangan, kundi dahil ito yung yung ninanais ng ating Panginoon. 'Di ba ito yung nararapat na gawin natin habang nandito tayo sa ibabaw ng lupa? Dahil kahit na mamatay tayo is madadala natin yan sa kabilang buhay. Hindi po ba? Napakasarap sa pakiramdam na habang nandito tayo sa ibabaw ng lupa ay makagawa tayo ng kumbaga, mabubuti sa kapwa natin, di ba? Sa pamilya natin, sa sarili natin, lalong-lalo na sa Panginoon, di ba? Ito yung totoong kahulugan ng buhay, yung inaalay natin yung buhay natin habang nabubuhay tayo. Oo, kailangan natin magtrabaho, pero at the end of the day, wala rin yung mga kinikita natin. Hindi rin tayo magiging masaya kung hindi natin nakikilala ang ating Panginoon. Dahil siya ang nagbigay ng buhay sa atin. So, kailangan natin siyang pasalamatan.